Isang magandang araw, mga kabarangay. For today's video, tara, samahan po ninyo ako at ipapakita ko po ang mga kaganapan ngayong araw. Nag-iipon-ipon po pala ang ating mga tanod at ang ating duty na si Konsyal Herbacio ngayon. Kasi po, makikipaglibing po tayo sa araw na ito. At habang minimisahan pa po, eto po, papasok muna tayo sa ating opisina. Titingnan po natin kung malinis ito. Pero hindi naman po binigo si Kapitan ng ating mga duty, ng ating mga BHW at ng ating tanod. Pati na po si Konsyal Herbacio. Tingnan niyo naman po, mga kabarangay, napakalinis ng ating barangay hall. Lagi ko po kasing binibilin sa kanila na kinakailangan po natin maging malinis dito sa loob ng barangay hall kasi hindi natin alam kung kailan tayo magkakaroon ng bisita. At isa pa po, mga kabarangay, lagi ko pong sinasabi sa kanila na dapat maging malinis tayo dahil tayo ang huwaran. Tayo ang nagpapatupad na dapat malinis ang ating barangay. Kaya simulan natin dito sa loob ng ating barangay hall at pati na rin po sa ating tahanan. At ito nga po, mga kabarangay, nilabas na po sa simbahan. Kaya sabi ko sa ating mga tanod, i-guide na maigi. Dahil pagdating ng highway, kinakailangan maayos tayo. Ayusin natin yung trapiko para hindi magkabuhol-buhol yung mga sasakyan at para hindi na rin tayo pagalitan ng mga dumadaan. Kaya lagi kong binibilin sa inyo, mga mahal kong tanod, pagbutihin nyo. At isa pa, mga minamahal naming tanod, ingatan natin yung mga nakikipaglibing dahil hindi natin alam may mga sasakyang parating. Iba po kasi, mga kabarangay, ang bilis-bilis magpatakbo kahit nakikita na lang may libing. Yung iba naman po, singit pa po na singit kahit alam naman po nila na may libing. Kahit meron na pong konsyal, mga tanod na nagtatrapiko. Ay buhay, ang tao nga naman, oo. Pero nakakatawa naman po, tingnan nyo nga po si Konsyal Herbacio. Ito po, nangunguna po sa pagtatrapiko. Tingnan nyo po ang ating mga tanod, naka-uniform, kumasabak kahit sa gitna ng init ng araw. Andito na rin po si Kapitan, nakaantabay at nakasuporta sa kanila. Kasi po, maalala ko lang po o makwento ko po sa inyo, nung konsyal pa lang po ako, ginagawa ko na ito. Sumasama po ako sa libing, sumasama po ako sa pagtatrapiko, sumasama po ako sa ating mga tanod para suportahan at para ipakita na nandito lang ako para sa kanila. Kahit bumagyo, kahit umulan o kahit gaano pa kasikat ang araw niyan, hindi ko kayo iiwan, mga kasama. Pero lagi kong binibilin sa inyo, mga kasama, dapat bitbit ninyo yung whistle at radyo para magkarinigan kayo hanggang dulo. Dahil sa dami ng tao at dami ng mga sasakyan na nakipaglibing, dapat magkarinigan kayo. Gamitin ninyo yung mga radyo nyo para malaman ng nasa dulo kung may mga sasakyan parating. At dapat maging alerto kayo, mga kasama, dahil may mabibilis na sasakyan dumadaan. At alam na alam ko naman, mga kasama, sa tagal na natin ginagawa yan, siguradong kabisado nyo na yan. Hindi na kailangan bantayan pa ni Kapitan. Pero nandito pa rin ako, nakasuporta at nakaagapay. Kahit gaano kahirap ang trabaho ninyong pinagdadaanan, hinding-hindi kayo iiwan ni Kapitan. Andito lang din ako, maglalakad kasama ninyo hanggang sa matapos ang libing na to. Ganyan ko kayo kamahal, mga kasama.
At gusto ko rin pala sabihin, mga kabarangay, na ang ating mga health workers nakasakay dyan sa ating rescue. Dala-dala nila yung trauma bag. Kinakailangan po kasi maging handa. Hindi natin alam kung kailan ang aksidente o baka sakaling kailanganin ng mga pamilya ng mga namatayan o mga nakipaglibing dahil sa init ng araw. Kaya ang ating mga health workers nakaantabay. Isang malaking bagay rin po pala itong rescue vehicle na pinagkaloob sa atin ng ating mayora dahil nagagamit natin sa mga ganitong pagkakataon. Kaya maraming maraming salamat po, Mayora Trina. At hindi lang yan, mga kabarangay, napapabilis na rin natin ang pagresponde tuwing may aksidente. Ang husay talaga, mga kabarangay. Napakalaking tulong nitong ating rescue. O siya, mga kabarangay, bumalik na po tayo sa ating mga tanod dahil sila naman po ang bida ngayong araw dahil sa kanilang pinamamalas na kasipagan at kahusayan. Kaya bilib na ako sa inyo, mga kasama. Kaya lagi kong pinapaalala sa inyo, mga kasama, na lagi kayong mag-iingat dahil alam ko naman po napakahirap ng inyong trabaho, mapaumaga, mapagabi. Walang pinipiling oras ang trabaho nyo at trabaho natin dito sa barangay. Kaya sa pagkakataon ngayon, mga kabarangay, tingnan nyo po si Konservasyo. Eto, alisto. Minsan pa nga po sumasayaw yan sa pagtatrapiko. Hindi ko lang po nakuhanan ngayon at mukhang seryoso. Pero bakit itong isang tanod natin na si Jacob may pasayaw-sayaw pang nalalaman at nagpapahiwatig na siya daw ang bibo ngayong araw? Ay, Jacobo. Pero bilib po ako sa ating mga mahal na tanod. Sa liit ng sweldo talaga nila. Eto, nagsasakripisyo po sila. Kahit bagyo, aksidente, duty, basura, pati na sa libing, maaasahan sila. Kaya saludo ako sa inyo, mga kasama. Kaya si Kapitan, hindi titigil para sumuporta sa inyo at hindi hindi kayo iiwan dahil nakita ko naman po ang mga sakripisyo ninyo para sa ating mga kabarangay at para sa ating barangay. Basta ituloy lang natin na magkakasama ang pagsiserbisyo sa ating mga kabarangay dahil paglilingkuran natin sila ng pantay-pantay. Oo nga po pala, mga kabarangay, nandito rin po pala si Consiela Bell. Laging nakasuporta po sa atin. Maraming salamat, Consiela Bell. Pero ito po, nakikita nyo naman po kung gaano kasikat ang araw. Pero kaming mga lingkod barangay, hindi po papatinag yan. At walang kapagurang ipapakita, mga kabarangay. Dahil ito po ay tungkulin namin, tungkulin naming paglingkuran ng bawat isa. At sa pagkakataon pong ito, ang Sangguniang Barangay ay nakikiramay po sa pamilya ng mga naulila. At nandito lang po kami na handang magmahal at sumuporta po sa inyo, mga kabarangay. Dahil kahit anong pagsubok pa ang dumating sa ating buhay, ito'y ating malalagpasan. Basta nandito lang tayo at naniniwala sa ating Poong Maykapal. Lagi niya tayong gagabayan. Kaya tingnan niyo po si Kapitan, nasa unahan, naglalakad, na parang walang kapaguran. Ang sarap po kasi sa pakiramdam na tumutulong ako sa aking mga kasamahan para sa pag-aayos ng mga sasakyan na dumadaan. At oo nga po pala, mga kabarangay, kasama ko rin po pala na naglalakad ang isa nating health worker Gusto na raw po kasi niya matutunan ang pagtatrapiko. Napakasarap daw po kasi sa pakiramdam na nakakatulong siya sa amin dito. Pero sinabi ko nga po sa kanya, napakababae mong tao. Kaya hayaan niya na lang po kami dito. Pero mapilit po, kaya hinayaan ko na lang po na sumama sa akin dito. Kaya ito po mga kabarangay, hinarangan na po namin yung dadaanan ng karo. Kasi papasok na po yung mga nakipaglibing sa sementeryo. Dahil sa dami ng mga tao at sasakyan na nakipaglibing, kailangan namin magtulong-tulong dito para pigilan namin yung mga sasakyan na magdire-diretso. Kaya bago po matapos ang libing na ito, maraming maraming salamat po sa aking mga kasamahan, sa lahat ng konsyal, sa aking mga tanod, lalo-lalo na po kay Hepe at kay Konsyal Herbacio. Dahil sa isang araw na namang pagseserbisyo. O paano yan mga kabarangay? Bukas po uli. Thank you for watching. Bye-bye!